Ayon kay Propeta Isaías, binuksan ng Panginoong Diyos ang aking tenga. Hindi ako tumanggi, hindi ako tumalikod. Ibinigay ko ang aking likod sa mga bumubugbog sa akin, ang aking mga pisngi sa mga nagpuputol ng aking balbas. Ang mukha ko ay hindi ko naitago sa mga panlalait at pangdudura. Ang Panginoong Diyos ay aking tulong, kaya't hindi ako nahiya. Kaya't inilagay ko ang aking mukha na parang bato, na nalalaman na hindi ako mapapahiya. Siya ang nagpapahayag ng aking kawalang kasalanan ay malapit na. Sino ang tututol sa akin? Sabay tayong magpakita. Sino ang makikipagtalo sa aking karapatan? Hayaan mo silang harapin ako. Tingnan mo, ang Panginoong Diyos ay aking tulong. Ang sabi ni Santiago sa atin, ano ang silbi nito, mga kapatid, kung may nagsasabing may pananampalataya ngunit walang gawa? Maililigtas ba sila ng gayong pananampalataya? Ang mabubuting gawa lamang ay hindi sapat sa iyo na maging Kristiyano. Gayunpaman, sinasabi ni Santiago na hindi mo magagawa maging isang tunay na mananampalataya nang walang nabago sa iyong buhay. Ang mabubuting gawa ay hindi kapalit ng pananampalataya. Ang mga ito ay bunga ng pananampalataya. Sila ang katibayan ng tunay na pananampalataya. Ano ang silbi nito, mga kapatid? Kung may nagsasabing may pananampalataya ngunit walang gawa, maililigtas ba sila ng gayong pananampalataya? Ipagpalagay na ang isang kapatid ay walang damit at pang-araw-araw na pagkain. Kung sasabihin ng isa sa inyo sa kanila, "Humayo ka ng payapa, panatilihing mainit at mabusog," ngunit walang ginagawa tungkol sa kanilang pisikal na pangangailangan, ano ang silbi nito?
Sa parehong paraan, ang pananampalataya sa sarili kung hindi ito sinasamahan ng aksyon ay patay. Ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos ay nakatuon sa ating likas na katangian ng tunay na pagkadisipulo. Nanawagan si Jesus sa isang pagkadisipulo na may markang pagtanggi sa sarili. Tinatawag tayo ni Jesus na pasanin ang ating krus. Kailangan nating gumawa ng isang radikal na pag-alis mula sa kontemporaryong mga ideya ng kapangyarihan at tagumpay. Kailangan natin ang mga bagay ng Diyos, partikular ang Anak ng Diyos, si Hesukristo, ang kanyang pagdurusa, ang kanyang pagtanggi, ang kanyang pagkamatay, ang kanyang pagbangon para sa buhay. Nais ni Jesus na may wastong pag-unawa ng pagkakaiba ng mga bagay ng tao at ng mga bagay ng Diyos. Ang ating mga mabuting balita na dapat nating pagyamanin at paunlarin mula sa mensahe ng mga ebanghelyo at lahat ng mabuting balita na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoong Hesukristo, na tahakin ang tamang landas upang akayin ang ating pamilya, kaibigan, kapitbahay at lahat sa Ama natin sa langit. Tinatawag ni Jesus ang karamihan kasama ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Kung ang sinuman sa inyo ay nagnanais sumunod sa akin, hayaang tanggihan niya ang kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Sapagkat ang mga nagnanais na iligtas ang kanilang buhay ay mawawalan nito, at ang mga mawalan ng kanilang buhay alang-alang sa akin at alang-alang sa Ebanghelyo ay magliligtas nito." Ano ang kahulugan ng pagiging disipulo ayon kay San Marcos? Ang pagiging disipulo na tinutukoy sa pamamagitan ng kanyang sariling katapatan, ang tawag ni Hesukristo at ang dapat gumawa ng isang napakalalim na kaugnayan kay Hesukristo. Ano ang ibig sabihin na iniharap ni Jesus ang kanyang mukha sa Jerusalem? Itinakda ni Jesus ang kanyang hindi natitinag na determinasyon na iharap ang kanyang sarili patungo sa Jerusalem. Bagamat ilang beses na siya ay pumunta roon upang ipagdiwang ang kapistahan ng mga Israelita sa kanilang pagkaligtas, nagkaroon ito ng espesyal na kahulugan.
Taimtim na pumasok si Jesus sa Jerusalem bilang isang abang hari ng kapayapaan. Ang paglalakbay na ito ay may bantas. Sa pamamagitan ng makabuluhang pagpapagaling at mga himala tulad ng pagpapagaling ng isang bulag sa Bethsaida na sumisimbolo sa espiritual na pagkagising na dulot niya. Ang pagbangon kay Lazarus ay isang matinding pagpapakita ng kapangyarihan ni Jesus sa buhay at kamatayan. Inilarawan ang kanyang sarili muling pagkabuhay. Binigyang diin ang kanyang pagkakakilanlan bilang isang nagbibigay buhay. Matatagpuan mo ang buhay na may kaugnayan sa Diyos. Halika sa Ama. Tinatawag ka ng Diyos upang makilala, mahalin at maniwala sa Kanya. Huwag nawang magyabang maliban sa krus ng ating Panginoon, kung saan ang mundo ay nakapako sa krus sa akin at ako sa sanglibutan. Alleluia, Alleluia. Amen.